Sa mga pangunahing balita, Bicol University binulabog ng bomb threats, asynchronous classes ipinatupad. Babae sugatan ng mabundol na motorsiklo sa Manito, Albay. Dalawang insidente ng pagnanakaw naitala sa Nabua, Camarines Sur. Mga kawatan, posibleng isa lang daw. At kilalanin ng 11 taong gulang na batang lalaki na nagtatrabaho bilang pedicab driver para makatulong sa kanyang pamilya.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat niyong malaman ngayong Miyerkules, ika-8 ng Oktubre. Binulabog ng bomb threat ang Bicol University kaninang magtatanghalian. Asynchronous classes, kaagad na ipinatupad para matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral. May report si May Encinares.
Binulabog ng bomb threat ang Bicol University, partikular na ang BU West, East at Daraga campuses magtatanghalian kanina. Dahil dito, kaagad na sinuspinde ang trabaho sa naturang unibersidad at ipinatupad ang asynchronous classes para matiyak ang kanilang kaligtasan. Kaagad naman na rumesponde ang Bureau of Fire Protection Bicol, Philippine National Police Bicol, Regional Anti-Cybercrime Unit Bicol at PNP Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit upang inspeksyonin ang lugar. Sa ngayon, wala pang ipinapalabas na pahayag ang mga otoridad patungkol sa insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Sugatan ang isang babae matapos na mabundol ng motorsiklo sa Manito, Albay. Rider na pag-alamang pinsan pala ng biktima. May report si Rose Bilista.
Sugatan ang isang 35 anyos na babae matapos na mabangga ng motorsiklong minamaneho ng kanyang pinsan sa Sitio Calpi, Barangay Buyo, Manito, Albay, mag-aalas 8 ng gabi nitong Lunes. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Manuel Morcoso, tagapagsalita ng Manito Municipal Police Station, galing sa pamamalengke ang biktima at pauwi na sana ng mabundol ng sospek. Hindi umano agad nakita ng sospek ang biktima dahil sa madilimang lugar at maulan pa.
Yung driver, palabas din siya, ma'am, ng ano nila, ng lugar diyan sa Barangay Calpi, Palaog Bagayan, ma'am. So, doon niya natamaan yung si Mayan.
Nagkausap na ang magkabilang panig at nagkaroon na ng kasunduan.
Pagbalik nila dito sa amin, kasama na yung driver and nagkaayos na sila and shoulder nung nakabangga yung gastos lahat.
Muli namang nagpaalala ang otoridad sa mga motorista, pati na rin sa mga pedestrian na magdoble ingat at maging defensive driver upang makaiwas sa disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Dalawang magkasunod na insidente ng pagnanakaw ang naitala ng mga otoridad sa Nabua, Camarines Sur. Hindi naman inaalis ng PNP ang posibilidad na parehong mga kawatan ang nasa likod ng nasabing mga nakawan. May report si Angeline Dagta.
Natangay ang cellphone ng empleyado ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Nabua, Camarines Sur matapos nalooban ng naturang opisina madaling araw nitong Sabado. Batay sa ulat, nakaidlip ang biktima habang nagcha-charge ng kanyang cellphone at dito na umatake ang kawatan. Kaagad naman na nakilala ang sospek matapos na makita sa CCTV.
Ito pong suspect, ma'am, is identified na po natin siya. So pinaghahanap po natin siya ngayon para po panagutin sa pagnanakaw po na ginawa niya.
Samantala sa Barangay San Juan, parehong bayan, isang tindahan din ang nilooban mag-aalauna ng madaling araw noong Huwebes, Oktubre 2. Batay sa impormasyon, bubuksan na daw sana ang tindahan ng may-ari nito nang mapansin na wala na ang kandado ng pintuan at doon na nadiskubre na nawawala na ang ilang pakete ng sigarilyo, mga barya at ang pag-aari pang isang portable speaker. Ayon sa Nabua MPS, may mga person of interest na sila na sinisilip ding sospek sa panloloob sa MDRRMO Nabua.
Actually, ma'am, yung suspect dito sa October 4 and yung persons of interest natin dito sa Barangay San Juan is naglilink po. So bale, nagkakaroon tayo ng malinaw na ebidensya, matibay na ebidensya para po mas mapabigat yung kaso dito po sa suspect na naggawa po ng pagnanakaw. Kasi ma'am, base dun sa CCTV footage dun na nakuha sa NDR and yung modus ng pagnanakaw dun sa San Juan is nagtutugma po.
Patuloy pa ring pinaghahanap ng mga otoridad ang mga sospek. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Susunod, piling estudyante sa Albay na bigyan ng laptop sa ilalim ng Project Click. At tupad payout matagumpay na isinagawa sa Malinao, Albay. Mahigit 100 residente na kinabang. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Na-turn over na ngayong araw sa 75 estudyante sa Albay ang libreng laptops mula sa Project Click ng DICT Bicol. Dumalo sa distribusyon si Congressman Alfredo Garbin Jr. ng Ako Bicol Party List na katuwang ng kagawaran sa implementasyon ng proyekto. May report si Danica Garcia.
May magagamit ng laptop ang estudyanteng si Irish ng Barangay Peñaranda, Legazpi City matapos na mapili bilang benepisyaryo sa Courses for Literacy and Internet and Computer Knowledge o Project Click ng Department of Information and Communication Technology o DICT Bicol. Ngayong araw, nang makuha niya na ang naturang gadget sa isinagawang turnover ceremony sa Embarcadero de Legazpi. Kwento niya, 8 taon na siyang namamasukan bilang kasambahay. Dahil dito, napapag-aral niya na ang kanyang sarili at nakakatulong pa sa kanyang pamilya. Pero hindi na daw kakayanin pa ng kanyang sahod ang makabili ng laptop. Kaya napakalaking tulong ng proyekto sa mga tulad niyang mag-aaral na kapos sa buhay.
Thank you po sa laptop. Malaking tulong na po to. Since po working student po ako, mahirap po kasi talagang makapag-provide ng laptop. And then, ngayon po kasi third year, more research na kami. Talagang pong kailangan na kailangan yung laptop. Kaya maraming maraming salamat po sa tulong sa bigay na laptop po.
Dumalo sa distribusyon ng laptop sina Legazpi City Mayor Hisham Ismail, Rapu-Rapu Mayor Utoy Galicia at iba pang mga kinatawan ng mga LGU. Naroon din si Ako Bicol Party List Congressman Alfredo Garbin Jr. na nakatuwang ng DICT Bicol sa naturang proyekto. Ayon sa kongresista, bahagi rin ito sa Tabang sa Edukasyon program ng kanilang partido na may layuning magkaroon ng isang college graduate ang bawat Bicolanong pamilya.
Ang pag-eskwela, bako lang tuition fees, bako lang libro. We need tools to compete in this digital age. And that's why katabang ta ang Department of Information and Communication Technology. Sa ngunyan na aldaw, maswerte kamong 75 na mga kaestudyantehan na makaka-receive kaining laptops na ini. May you use this tool, this laptop, in furtherance of your education. Sana tabi day masayang. Sana day lang magamit sa ML. Sana day lang magamit sa computer games. Alagad primarily magamit sa saindong research tanganing matabangan ang saindong pag-ieskwela. Ingatan tabi ining mga laptops nini and sana sagkod sa pagtapos sa saindo sa kolehiyo, saindong bitbit ini asin padagos na magagamit.
Dagdag naman ni Rachel Ann Grabador, layunin naman ng DICT Bicol na maging digitally literate ang mga mag-aaral sa Kabikolan at mapalawak ang kaalaman ng mga ito sa cyber hygiene, lalo na sa mga estudyante mula sa geographically isolated and disadvantaged o GIDAS.
Kami po sa DICT ay very thankful po sa support ng ating mga leaders, especially kasama na po si Cong Garvin dyan ng Ako Bicol kasi kasama po natin sila, kasama yung mga mayors sa pag-identify ng mga beneficiaries. Kanina po na-mention po natin na without the support of our LCEs, of our leaders in the community, hindi po natin mapaparamdam sa mga beneficiaries kung ano talagang ginagawa natin. Kaya maraming salamat po kay Cong Garvin, sa ating mga mayors po kanina, sa ating mga principals, they all made this possible.
Kaugnay nito, 50 paaralan sa Albay na nasa GIDA ang nakatakdang lagyan ng internet connection para mas maging update ang mga mamamayan nito at hindi mapag-iwanan ng makabagong panahon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Matagumpay na isinagawa ng DOLE Bicol ang kanilang tupad payout sa Malinao, Albay. Labis naman ang pasasalamat ng 180 benepisyaryo. May report si May Encinares.
Matagumpay na isinagawa ng Department of Labor and Employment o DOLE Bicol ang Tupad payout sa Malinao, Albay ngayong araw. Umabot sa 183 residente mula sa apat na barangay ang naging benepisyaryo ng programa. Bawat benepisyaryo ay nakatanggap ng tig-4,100 piso na kabayaran para sa 15 araw na pagko-community service. Para sa mga benepisyaryo, malaking tulong ang programa, lalo pat karamihan sa kanila'y kapos din sa buhay.
Maraming salamat po kasi dakulaon po ini tabang asa ano may aki po akong duwa, nakatabang po talaga sa kuyang dakula nining marahay makapang surusog po sa pangaipo mi. So iba man po na ano kapwa ko po talagang naghihikahos, talagang malaking tulong po ito sa pagkabuhay po.
Pero sa pamilya ko, mga kulang sa mga anak ko, pwede akong pamili-bili. Mga pagdating ng pasukan, meron silang gagamitin. Sobra-sobra pong tulong sa maraming taong naghihirap, lalo na dumarating sa atin may mga kunting kalamidad, di ba?
Katuwang naman sa isinagawang payout ang Ako Bicol Party List na patuloy na nagbibigay alalay sa mga programa ng nasabing kagawaran sa rehiyon. Ang Tupad ay isang community-based program ng pamahalaan na nagbibigay ng pansamantalang trabaho sa mga underemployed, self-employed o mga nawalan ng trabaho. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Isang 11 anyos na batang lalaki sa Bacacay, Albay ang piniling magpaka-pedicab driver para makatulong sa kanyang mga magulang. Nag-iipon din daw siya para sa kanyang pagbabalik eskwela. Kilalanin natin siya sa report ni Hercules Barbacena.
Determinado ang 11 anyos na pedicab driver na si Rayjan ng Barangay Igang, Bacacay, Albay na makatulong sa kanyang pamilya, kaya sa murang edad, pinili niya ng magtrabaho. Gaya ng kasamang pedicab drivers, tinitiis niya ang malingasang na panahon para kumita ng pera na pandagdag sa pang-araw-araw nilang konsumo sa bahay. Aniya, namulat siya sa kahirapan at ito ang kanyang ginagawang inspirasyon para mapagaan kahit papaano ang kanilang pamumuhay.
Nagtatabang sa magulang.
Bunso si Rayjan sa siyam na magkakapatid. Nagtatrabaho naman bilang labandera ang kanyang ina habang pedicab driver naman ang kanyang amain. Kwento ni Nanay Degna, pansamantalang natigil sa pag-aaral si Rayjan, kaya minabuti nitong magtrabaho muna. Wala naman daw sa kanilang nagtulak sa bata na maghanap buhay, pero desidido daw talaga itong tumulong na sa kanila.
Sabi ko nga sa iya, "Boy, dai ka parapabanggi ta maagi baga siyang kapusan to. Ta malay mo, siyempre sadit aki pa, pag kung pagkaralwagan sa kapwa ta aki baga, o kapwa ta tawo. Oh, dai man baga ika nagpinsar, arog pala na kaini." Dai kang pigkukunya na, sabi ko, "Boy, kun kunyan, pigtugon ko ang pag naghali ding arog kayang hapon. Nako boy, dai ka parapabanggi ha, mag-uli kang alas 5, dapat nako mag-uli ka na." Nugad ko namumuya-muya garong magkayod, ta malimpoy na mag-ano. Untong nugad alas 7 dai pa, nugad ilapag ko, nagbaklay sana ako pabanwa.
Hunyo ngayong taon nang simulan ni Rayjan ang pagkayod. Kalahati ng kinikita niya ay iniimpok niya para sa pambili ng gamit sa pagbabalik niya sa eskwela.
Pigkukunyan pang asindi ang ano, arog kaini, saimo na yan. Oh. Naugma man baga siya, tunugad titawan ki 50, arog kaan 100. Oh. Oo. Titao niya tulos kay sakuya. Nugad kay Papa niya Unyor, sa kay padrasto niya.
Bilang ina, masakit sa kalooban ni Nanay Degna na kailangan gawin ito ng kanyang bunsong anak. Sa kabila nito, pinapanalangin niya daw parati na maging ligtas ito sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Elian Zon. Salamat!